Kung ikaw ay nag-invest sa stocks o sa isang negosyo, paano ka nga ba kumikita? So, kunwari nag-invest ka ng 1,000 pesos sa isang tea shop. At ang tea shop na ito ay may sales na 10,000, meron siyang mga gastusing 6,000. Ibig sabihin, ang kinita nito ay 4,000. Itong 4,000 na ito, dalawang pwedeng gawin dito. Una, i-release as dividend, ilabas na sa company. Kung hindi siya nagpasweldo sa kanyang sarili, eh kasama na dito sa dividendo yung kanyang tamang pasweldo kung sakali. O kaya ay ibalik ito sa negosyo para may pondo ang negosyo para mas mapabilis itong mapalaki. Gusto nyong lumaki ang negosyo para lumaki rin ang inyong book value. Ang book value ay yung halaga ng iyong share sa inyong business. So kunwari, yung 1,000 yung puhunan ay 50% of the business. Ibig sabihin, meron kang 50% claim sa net income. So meron kang 1,000, dadagdagan ng 50% ng net income, ang book value mo na ngayon mula sa 1,000 ay magiging 3,000 na. So this is a good increase.